Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Dalawa ang patay kabilang ang isang pulis sa engkwentro sa Maimbung, Sulu noong Sabado, June 24. Ayon sa ulat, isisilbi ang warrant of arrest at search warrant laban kay dating Sulu Vice Mayor at MNLF leader Pando Mudjasan sa Barangay Bualo, Lipid ng pinagsanib na puwersa ng pulis at sundalo pero agad na pinaputukan ang mga ito. Nagkaroon ng palitan ng putok sa pagitan ng puwersa ng pamahalaan at mula sa panig ni Mudjasan na ikinasugat ng ilan pang miyembro ng pulis at militar. Bigo namang maaresto si Mudjasan. Mag-iimbestiga ang United States Coast Guard sa sanhi ng undersea implosion ng isang tourist submersible na ikinasawi ng 5 tao. Ayon sa US Coast Guard, layo ng investigasyon na maiwasang maulit ang kaparehong insidente. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa Federal Bureau of Investigation o FBI para suriin ang debris ng Titan. Ang Titan na pag-aari ng OceanGate ay bumiyahe para sa Titanic Exploration noong linggo June 18 at matapos ang ilang oras ay nangyari ang trahedya. Kabilang sa nasawi ang isang British billionaire, isang Pakistani businessman at kanyang anak, isang French oceanographer at isa pang Briton na ayon sa ulat ay nagbayad ng $250,000 para sa Titanic Exploration. Nag-anunsyo ang gobyerno ng Honduras na magpapatupad ito ng curfew sa dalawang syudad. Bungsod ito ng karahasan na sumiklab noong Sabado na sa huling pagtaya ay may 20 na ang nasawi. Ang curfew ay ipatutupad sa loob ng 15 araw sa syudad ng Choloma at San Pedro Sula. Nagsagawa na rin ng serye ng operasyon ng otoridad at naglagay na ng checkpoints sa iba't ibang lugar. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatili nakatutok para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputo ng balita.